<coughs> Mag-aantay ako ng viewer. <coughs> Ang init, be. <coughs> So for today's lunch, meron tayong ginataang tilapia na may gulay and then kanin. Here. <clears throat> Siyempre, maglalagay tayo ng ano. Lagay na ako ng sabaw nga. Lagi itong una, si A, D, Ju, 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 Ju. Lagi siyang andito. Be. <coughs> Hi, hello sa four. Hello, Erman. Hermano Dalo. Hello. Kain po. Meron tayo ditong ginataang tilapia, nilagay ko tsaka bangus. Pinagmix ko sila. Yeah. Kain tayo. Mahal.
Ang sarap kay
Sarap. Lapit ko. <coughs> Ayan na. Hindi ka magra-rice. Hindi maanghang yung mga siling nabili ko. Kainin natin yung mga sili. <coughs> Hello, AS Chu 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 Chu. Okay na ako. Umokay na yung ubo't sipon ko. Pumunta lang ako sa kapatid ko, nahawa na naman ako.
Hello sa 4. Kain tayo. Kainin natin yung sili kasi hindi siya maanghang. Sakto lang. Dapat kasi sabihin mo, break time mo. I mean, lunch time mo. Mag-hi ka muna. <coughs> Ang late na ng lunch namin. Magto-2 na. Ang sarap.
Basa nga ito, damit ng mga nila.
Yan, ganyan. <clears throat> Break time mo naman. Hindi mo nilalagay yung break time mo?
Anong oras?
Or magpahintay ka?
Meron ding ano.
May naghihintay? Ang sarap ng luto ko. <coughs> Ayoko magkamay kasi mapaparami kanin ko. Hello sa 4. Umanghang. <coughs> Kinakain ko yung mga siling green.
Sarap ng ginataan. <clears throat> Sarap eh. Mapaparami ka ng kanin dito pag ganito. Nagsikain na ba kayo? O katulad niyo akong late kumakain?
1 na eh.
<clears throat> Talong lang pagkain mo?
Chicken adobo.
<coughs> Yung balot binibenta sa kanto. <coughs> Alam mo yung kanta niya, no? Apple de Up ba yun? Tingnan mo si Jazz. <clears throat> Nagrereklamo na sa init. Maya-maya niya sasabihin niya, "Wag na pala, tinamad ako." Saway. Naiinip siya eh. Parang gusto niya ng samji kasi lagi siya nag-aaya ng samji.
Pwede mag-samji kayo.
Sabi niya, <laughs> meron bang tag 200? Ay, 199 na ano dyan, na samjihan, sabi niya. Wala, sabi ko, 300 pataas yung mga samjihan dito. <laughs> Doon kasi sa Bacolor meron. Bangus na naman to, guys.
199 masarap na. Ano to eh? Pag bumibili ako ng bangus, pinapadaing ko sila. Tapos boneless. Hello sa 6. <clears throat> Sarap. Ah, pero si kuya alam niyang nasa Pampanga ako.
Mm. Kasi one time, nag-aaya si PI na mag-jogging ng morning.
Mm. Mag?
Sabi ko, <clears throat> mag-jogging.
Oh.
Sabi ko, mahirap gumising ngayon kasi malamig, sabi ko.
Mm.
Tas sabi ni kuya, ah, andyan kasi si ROX PI kaya ano, ah, mag sila ng morning. <chuckles> Sabi niya. Sabi ko, hindi kuya, wala ka, nasa Pampanga ka.
Andyan daw ako kaya hindi ka ayaw mong tumayo maaga. Ah, may GC kayo?
Mm.
Buti hindi niyo niyaya si Nix.
Nga, nasa Manila.
Ah, nasa Manila din. Nagsiseminar din? <laughs> Nagsiseminar din?
Ha?
Wala. Parang month ng seminar ngayon ng mga taga ano, medical fields. No.
<clears throat> Pagka ano na lang, andyan ako. Doon tayo mag-jogging nila PI.
Ah.
Yun, may kasama kang porsigido. <laughs> Mapupush ka.
Nag-gym siya.
Nakita ko nga yung story niya. Saan siya nag-gym?
Sa Vault.
Saan yun?
Yung pinupuntahan natin.
Sa pinag-gyman natin?
Doon sa ano, sementeryo.
Ah, yung ano, sa baba niya is gasolinahan. Yung pinag-gyman natin.
Oo. Mm.
Pinemaintain na niya yung katawan niya, no? Okay. I'm done. Sarap.
<clears throat> Chocolate.
Hello, Marisa Soleta. Shout out. Tapos na kumain. Ano yan? Ano yan?
Wait.
May chocolate. Hindi ko nga nag-rice. Nag-ano ko naman. Ate Cha daw, san ka?
Pansit.
Ito siya.
Sa work.
Ah, sa cellphone siya ngayon. Pero malapit na kami magkita. Hindi. Magkahiwalay kami ng 10 days? 10 days na? 10 days na. Mga 2 weeks kaming hindi magkasama kasi sa ano, magkasama na naman kami.
Excuse. Sa <clears throat> December 4. Magkasama kami. Uwi sa kanila. Hindi ko alam. <laughs> Parang dito muna ako kasi nga, hindi ko alam. Depende sa mood ko. Pag namimiss ko siya, pag gusto ko lang pumunta doon, pupunta ako anytime. Pag naman ginusto kong punta doon, makakauwi ako eh. Ngayon kasi pinipili ko muna dito eh. <laughs> Saan ka ba? Taga saan ka? Si Mahal, ayun o, naka-jacket. Malamig sa kanila. Alam nyo, <laughs> makakalimutin talaga ako. Hindi ako matandain, as in. Kung nga sinabi mo ngayon, makakalimutan ko na. Siguro ano na, sign na ng ano, sign of aging. Hindi ako matandain, promise. Kilala kita. Alam ko na nagko-comment ka, kilala kita. Pero, yung information about sa inyo, yung pag pumapasok kayo dito sa live ko, kilala ko kayo, mare-recognize ko kayo agad. Pero yung mga information about sa inyo, nakakalimutan ko. Like kung taga saan kayo, <clears throat> ilang taon kayo, ganun. Ingat ka rin. <coughs> O siya guys, tapos na kumain. <coughs> Thank you for watching. Nag-aano na naman yung boses ko. Bye!
Oo, ate. Paano ne? Umayos na ako ne. Eh, pagdating ko sa kapatid ko, ay Diyos ko, nambabaklas lahat ng mga ubo nila. Oh, eh di nahawa na naman ako. <clears throat> Umayos na ako eh. Tapos, ano, bigla na naman ako sinisipon na naman. <clears throat> Ganon. May laman pa rin, may natitira pa rin ubo sa ano ko. Kasi minsan pag umubo ako, meron pa rin parang pumuputok. Meron pa rin laman.
Breakfast.
Hindi man ako mahilig sa malamig na water, ate. Hindi man ako malamig doon. Hindi man ako. Eh, naggi-ginger tea din ako, te. Ayun, no. Pag nandito ako sa apartment, naggi-ginger tea ako. Parang yun nga yung nagpagaling sa akin ng mga nakaraan. Kaya ngayon, ano.
Iwasan mo ng
Hmm.
kape.
Meron ako dun. Tas every, before mag-sleep, nag-iinom ako. Mm. Hindi ko alam, baka natutuyuan ako ng pawis kasi ano, kunwari pinagpawisan ako, tutok agad sa electric fan. <laughs> Si Mahal nagre-react. Sa weather din yan, oo. Minsan malamig, minsan mainit. Tsaka uso ngayon yung ubot sipon. Uso. Dahil sa panahon. Ah, sige na po. Magliligpit pa ako at may gagawin ako.
Ano gagawin mo?
Yung ano ko, yung pinabili ko, be.
<laughs>
Palit agad damit pag nabasa pawis. Yes po. Thank you sa concern, Ate Rhea. <coughs> Bye. <laughs> Pangit. Pangit mo.
Oh? Sino pangit?
Ako.
<laughs>
<laughs> Bye-bye po. Nakatutok nga po eh. Ayan o. Electric fan. Ayan. <laughs> Ah, aircon din po. Ay, hindi nakatutok yung aircon pero pag natutulog ako, naka-aircon ako. <clears throat> O siya. Thank you po. Mag-ginger tea nga. Ay, sabagay meron pa akong ginger tea eh.